Aabot sa mahigit 260,000 ang mga Pilipino sa Qatar, ayon po yan sa Department of Foreign Affairs. Para
So ito nga mga kabayan, naglabas na po ng abiso ang ating embahada ng Pilipinas para po sa mga OFW na sa bansang Qatar ngayon, mga kababayan. Matapos nga pong ginawang pag-atake ng bansang Israel sa isang gusali sa Qatar ng punteriya ang mga leader ng mga Hamas. Ayon po sa embahada ay dapat pong manatili mahinahon ang ating mga kapwa OFW, sumangguni po sa page ng mga tamang ahensya kagaya po ng migrant workers sa bansang Qatar, Department Migrant Workers at embahada po ng bansang Pilipinas sa nasabing bansa. Sana po ang pangyayaring ito ay hindi na humantong po sa mas matindi pang gulo. Dahil nga po ang imposibleng maging epekto nito sa atin ay makakansela naman ang mga flight ng mga OFW papauwi ng Pilipinas at pabalik sa bansang Qatar.
Binulabog ng pagsabog ang Doha, Qatar kasunod ng pag-atake ng Israel sa mga leader ng Hamas doon. Sa ulat ng Reuters, kinumpirma ng isang opisyal ng Israel ang pag-atake. Ayon naman sa Israeli media, target ang pinakamataas na Hamas leaders gaya ng naka-exile na pinuno nila sa Gaza at ang kanilang top negotiator. Kinundena ng Qatar ang pag-atake. Isa po ang Qatar sa mga namamagitan sa ceasefire negotiations sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang embahada naman ng Pilipinas nanawagan sa mga Pilipino na manatiling kalmado at manatili muna sa loob ng bahay at iwasan ang mga pampublikong lugar.
Kaya ganun nga mga kabayan, sa mga kabayan po nating nasa bansang Qatar, mag-iingat po kayo. Ang ating mga kabayan, at lagi po tayong magdasal. At lagi po tayong tumutok sa mga advisory at anunsyo ng ating embahada, Migrant Workers Office at Department Migrant Workers, mga kababayan.